Magandang araw po mga kababayan, kumusta po kayo? Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Gusto ko pong pag-usapan natin ngayon ay itong mga makabagong pananalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba mga ilang linggo rin o buwan siya na nanahimik po pagkatapos nung controversial na pagdalaw niya at pakikipagkita, pakikipag-usap sa Pangulo ng China na si Xi Jinping, na wala po tayong alam kung ano po talaga yung sadya niya doon, kung ano ang kanilang pinag-usapan, na kahit na nga kay Pangulong BBM, ay pinakiusapan pa niya na huwag nang sabihin sa taong bayan kung ano ang ikinwento niya kay BBM tungkol sa napag-usapan nila ni Xi Jinping. Alam niyo, parang hindi yun maganda na may mga ganitong mga lihim ang ating mga leader. Na ultimong si PBBM, gaano ba kaseryoso or masama ba ang implication nung pinag-usapan nila na hindi pwedeng malaman ng taong bayan? Kung walang masamang itinatago, bakit kailangang ilihim? Eh, kung ano't ano man ang mga pinaggagawa ng mga leader natin, ay apektado tayong lahat. And then after that, nanahimik siya. Wala tayong narinig sa kanya kahit ano. And then, kahit na yung mga ginagawang panghaharas, yung pangbubuli ng China dyan sa West Philippine Sea, silang mag-ama ni VP Sara, wala man lang silang, hindi natin sila naririnigan ng kahit ano. Former leader. And then, kasalukuyang, yung anak, kasalukuyang pangalawang pangulo. Pero wala man lang tayong naririnig sa kanila. And then, napagdududahan na nga ng mga tao na something is going on behind the scenes.
At may duda tayo, kahit ako, na yung mga biglang mga panghaharas na naman ng Chinese Coast Guard sa ating mga tao dyan, sa karagatan, ay may kinalaman doon sa pagdalaw niya sa China. Pero wala tayong narinig ni hi ni ho. And then all of a sudden, now, nagsasasalita siya po kung ano-ano ang mga sinasabi, mga pampabilib na ewan ko sa iba kung maniniwala, pero ako'y hindi. Yung bigla po siyang nagsasalita ngayon na kesyo yung hindi niya hahayaan na ang mabawasan ang teritoryo natin, yung ipaglalaban niya hanggang kamatayan, hanggang mamatay, yung teritoryo ng Pilipinas, na kesyo yung pagiging magkaibigan nila ni Xi Jinping ay iba. Walang kinalaman sa paglaban sa pagmamahal sa bansa at yung tungkol sa teritoryo. At saka isa pa, ang turing niya kay Xi Jinping is kaibigan. Sigurado ba siya na ganun din si Xi Jinping sa kanya? Na isang kaibigan din ang turing sa kanya? Ako kasi, I doubt. Kasi kung talagang tinuturing mong kaibigan itong pangulo ng kabilang bansa, por sobre na lang sa pagiging magkaibigan ninyo, ay hindi mo paggagagawin yung mga ginagawa ng mga tauhan mo na natural utos mo yun. May go signal ka dun. Ngayon, nakapagtataka po kasi na bigla na lang ngayon nag-iba yung tono. Ngayon, ipaglalaban mo na ang teritoryo mo ng bansa natin na hindi ka papayag na mabawasan ang ating teritoryo ng kahit isang pulgada. Yan po ay words po yan ni PBBM. Kinukopya nyo. Ano po itong larong ito? Dating Pangulong Digong. Maruming laro. Ito ba ay dahil Balak niyong tumakbong senador sa 2025? Kasi alam ninyo na nagagalit na ang tao, taong bayan, dyan sa ginagawang pang-aapi ng China sa atin. At alam ninyo ang pulso ng tao. Alam niyo siguro na kinu-question kayo. Kinu-question yung loyalty ninyo, yung pagiging makabayan ninyo, pagiging Pilipino ninyo. Or pati kasi yung mga kaalyado mo, mga kandidato no, kandidato ng partido mo, mga kandidatong DDS, na ngayon nga biglang nagpakita ng tapang. Kuno, nagsasalita na sila laban sa China. Hello? Sino naman ang inuto nyo? Hindi ako papayag na mabawasan ang teritoryo ng bansa ko. Labas sa ilong. Sino maniniwala? Tanga lang po ang maniniwala dyan sa mga sinasabi nyo. Kayo, mga kababayan, naniniwala ba kayo? Ako nungka. Never in my life na maniniwala ako sa isang proven na traidor sa bayan. Nagsasasalita kayo ngayon ng mga tungkol sa pagiging patriotic, pagiging makabayan, pagmamahal sa bayan, pagproteksyon sa teritoryo. Ngayon na wala na kayo sa pwesto. Kahit ipaglaban nyo yun ng kamatayan, eh, ano naman? Anong epek niyan, yung mga sinasabi nyo? Wa epek yan. Kailangan namin yan, gusto naming marinig yan, nung kayo pa yung Pangulo. Pero ang katotohanan, baligtad. Bigla kayong 180 degrees turn. Halata. Naku mga kababayan, kuidaw po kayo. Sino dyan ang naniniwala dito sa pinagsasasabi ng matandang ito? Tanga. Tanga lang po ang maniniwala dyan sa pinagsasasabi niyan.
Magpapakamatay ka para sa paglaban sa teritoryo ng Pilipinas? Eh nung panahon mo kung kailan ka may kapangyarihan, hindi mo yan ginawa. Bagkus, napakaduwag mo. Kahit inaapi ka na nung sinasabi mong kaibigan, bahag buntot. Wala kang kwenta. Walang kwentang pangulo. Dahil ipinagpalit mo sa ewan ko, yung teritoryo ng bansa, yung interes ng sarili mong bansa na pinamumunuan mo. Tapos ngayon, <clears throat> kung kailan wala namang effect yung mga sinasabi mo, bakit ngayon ka lang nagsasalita ng ganyan? Dahil sa eleksyon? Isa pa, gusto rin naming marinig sa bunganga ng anak mong si Sara kung anuman lang ba ang stand niya dyan sa ginagawa ng China sa atin. Wala siyang ibang ginawa, inatupag kundi maghakot ng pera. Agawan ang mamamayan ng pera. So avaricious. Siyempre, alam mo yung meaning niya. Excessive. Sana nga po, ano? Ang nakapagtataka lang kasi, nakakainis sa ating mga Pilipino, ay kung bakit kitang-kita na kung ano ang kartada nitong taong ito, mahal na mahal nyo pa rin at hahayaan nyo pa na makaupo uli sa gobyerno? Gagawin nyo pang senador? Pati yung anak na wala ng ibang ginawa kundi mangurakot ng kwarta, gusto nyo pang gawing pangulo? Pangulo yung anak, senador yung ama, congressman or senador na rin yung kapatid. Total dynasty. Well, Yun naman talaga kalakaran dito sa atin. Dynasty. Pero ito pong ginagawang ito ni Duterte, ewan ko po sa inyo kung magpapaniwala kayo dyan, ha? Nakakatawa lang. Doon sa marunong mag-isip, nakakatawa ang ginagawa niya. Maruming laro. Marumi ang laro. Pati si Bongbong Marcos sinisiraan. Hindi ka na tumigil sa paninira kay Bongbong Marcos. Mula pa nung kampanya, sinisiraan mo. Hanggang ngayon, matagal kang nanahimik, ngayon bigla kang lumabas, sinisiraan mo si Bongbong Marcos. Ang sama ng ugali. Ang sama-sama ng ugali mo, matandang Duterte. Ang tanda-tanda mo na, naging pangulo ka. Pero yung ugali mo, my God, para kang chismoso dyan sa kanto. Mapanira. Para ano, ibagsak mo yung pangulo tapos ikaw aangat? Iangat yung anak mo. Marumi ka maglaro. Marumi kayo maglaro. Sasabihan mo si Bongbong Marcos na nangangarap lang. Nagdi-dream, daydreaming doon sa presyo ng bigas na 20 pesos. At tinatawanan mo pa siya na imposible yung sinasabi niya na kesyo binudol ni Bongbong Marcos yung mga tao sa presyo ng 20 pesos na bigas. Hindi naman po siya hindi siya nangako. Pinangarap niya. At isa pa, kung makatudyo kayo dito kay Bongbong Marcos, isa kayo sa dahilan kung bakit mahal ang presyo ng pagkain ngayon. Hindi nyo naman inasikaso yung agrikultura, di ba? Pinabayaan mo. Puro kayo importation. At yung sekretary ng DA na si Manny Piñol na mahusay, tinanggal ninyo. Pinabayaan ninyo yung sektor ng agrikultura tapos ngayon sisisihin nyo si Bongbong Marcos. Siya nga ngayon ang gumagawa ng paraan na balikan yung agriculture. Ayusin uli. Kagaya nung ginawa nung kanyang ama. Isa kayo sa dahilan kung bakit naghihirap ang bayan ngayon. Tapos may gana kayong manira.
Tapos yung mga pronouncement ninyo na labas sa ilong, excuse me, mga kababayan, wag ho kayo magpapapaniwala dyan. Walang katotohanan yung mga sinasabi niyan. Na kesyo ipaglalaban niya ang teritoryo ng Pilipinas hanggang kamatayan? Hello? Ginawa mo dapat yan nung pangulo ka. Hindi ngayon. Ano, nag-usap kayo ni Xi Jinping, nagkasundo kayo na, pare, pasensya ka na, pero itatatwa muna kita ngayon. Kasi kung hindi ko ito gagawin, kunwari galit ako sa inyo, sa China. Kunwari galit ako dyan sa 10-dash line. Para makuha ko ang loob ng mga tao. Nang sa ganon, manalo kami ng anak ko. At pag kami na uli nasa pwesto, o di balik tayo sa dati. Hindi kaya? Never po akong maniniwala sa proven na traidor. Traidor yan, marumi maglaro. Kuidaw kayo dyan, mga kababayan. Baka gusto ninyong sakupin na tayo at maging Panginoon na natin ang komunistang Intsik. Kayo. Hanggang dito na lamang po muna at maraming salamat po sa panonood. And thank you for watching and see you in my next vlogs, okay? Maraming salamat po.